Yung sa mga sinasabi na nila na bakit daw giniba namin yung Chocolate Hills na hindi naman talaga namin ginawa.
Ah, wala talaga yung giniba na ganun.
Yes, sir. Oh, nakita mo naman eh, yun lang na nasa gilid-gilid lang po ng Chocolate Hills namin yung mga structures po.
What's up guys? Welcome back to my vlog! Byahe ni Raul sa Bohol. Hi guys, dito pa rin ako sa Bohol. Saan sa Bohol? Sa Barangay Canmano, Sagbayan, Bohol, kung saan ay magbablog ako dito guys. Pumunta talaga ako dito dahil nabalitaan ko na trending ito guys. Ang pangalan ng tourist spot dito guys ay Captain's Peak Resort. Captain's Peak Resort. Kaya alamin ko dito guys kung ano ang mangyayari o dahilan kung bakit ito nagtrending. At interviewin ko yung mga tauhan dito guys or yung may-ari mismo ng resort. Yun guys, at puntahan ko na doon sa loob.
Alam niyo po ba, ma'am, na nag-trending itong resort ninyo?
Yes po, sir.
Ah, sige, sa Facebook, no? Tapos ano, ma'am, kailan po ba ito nag-umpisa?
Yung sa DENR po sa PAMB is 2018.
Ah, 2018.
Officially po siya na nakakuha na po kami ng business permit is 2019.
Ah, 2019 na. Tapos alam mo ba ng LGU to, ma'am?
Yes, of course. Yung business permit eh galing po sa LGU po 'yan.
Ah, galing sa LGU po. Tapos ano bang reaction mo sa tungkol sa pangyayari dito?
Parang nasaktan din yung sa mga sinasabi na nila na bakit daw giniba namin yung Chocolate Hills na hindi naman talaga namin ginawa.
Ah, wala talaga yung giniba na ganun.
Yes, sir. Oh, nakita mo naman eh, yun lang na nasa gilid-gilid lang po ng Chocolate Hills namin yung mga structures po.
Ah, sige, sir. Tapos ano bang anong reaction mo dito? Ano bang masasabi mo sa mga pangyayari ngayon?
Yun lang, parang hindi maganda yung pangyayari na ang daming bashers na hindi nila pa talaga yung nakita yung talagang totoo na nangyari eh. Mahirap na ngayon sa social media eh.
Oo.
Ang daming magdagdag kahit hindi nila alam. Ang gusto lang nila matrending lang po yung pinopost nila pero hindi nila inaalam muna kung ano talaga yung sa loob ng pinag-post nila.
Ah, sige. Kasi ano yun, yung may vlogger na ano, no? Yung
Yun naman sa vlogger, eh, wala namang problema yon sa vlogger. Yung totoo naman na ipinakita niya. Nasa gitna lang po yung mga structures namin sa Chocolate Hills. Hindi doon sa itaas. Yung bawal po sa DENR, yung nasa itaas po.
Ano sa itaas.
Sa itaas ng Chocolate Hills. At saka parang yung ginamitan namin ng mga heavy equipments po, hindi po ipahintulot sa DENR yan.
Aha. Tapos anong mga balita, pero wala namang balita na ipa-close ito.
Meron na. Ngayon po, nabasa namin na meron po siyang temporary closure po. Today po.
Ah, today.
Yes, oh, today.
Ang petsa ngayon ay March 13.
Yeah, March 13 po.
Ayun ang ano yan, galing sa
Galing sa ano po, sa provincial governor po. Nakita ko po. Ngayon ko lang po nabasa na meron na pong in-issue na temporary closure. Kasi Yung violation po namin, hindi po sa Chocolate Hills na giniba namin.
Ay, hindi.
Yung na ano lang, naantala lang po yung aming ECC po, Environmental Compliance Certificate po. Hindi pa lumabas yung in-applyan namin na ECC.
Ah, hindi pa no.
Yes.
ECC.
Yes, sir.
Ah, sige ma'am. Ano?
Actually, this is a late reaction, no?
Opo.
Kasi this issue has been exploded last year, August 2023.
Opo.
Kala natin tapos na ito, no?
Ah.
Kasi gumagawa naman ang provincial government at saka yung DENR sa kanilang trabaho. They conducted a lot of investigation and hearings, no? And we have attended these hearings and meetings, no? To air our side from the LGU Sagbayan perspective.
Opo.
So I thought it's already a closed book, no?
Opo.
Tapos nabuksan ulit dahil sa isang vlogger din.
Ah, isang vlogger.
Sa isang vlogger din na taga Mindanao, no?
Ah, taga.
Taga Bansalan, Mindanao, and ang daming nagre-react doon.
Opo.
So na open ulit, no?
Open ulit.
And it is blown out of proportion, no? Kaya nangyari na ito, no?
Oh, sige.
But this has been addressed already by the local government unit of Sagbayan and the provincial government as well as the DENR in Bohol. But just the same, we are more than willing to explain again, no, and answer those queries and questions.
Opo. Feelings niyo or naramdaman ngayon sa nangyari? Ikaw, anong ano mo rito? Ay, ah,
Big impact talaga. Kasi ito, may sinusuportahan pamilya. May binubuhay ito eh.
opo.
Marami kaming trabahante dito. Tapos nagkaganito.
Ilan eh?
May sinusuportahan ako. Personally, may sinusuportahan akong kapatid eh. Nag-aaral ng college. Tapos ganito. Iwan ko. <laughs> Stop mo na yan kasi yan yung lumuluha yung kumatawa eh.
Oh, oo nga, mas maganda nga yung malabas talaga yung naramdaman.
Ayoko.
No? Ilan ba yung mga ano dito, ma'am? Trabahante dito, ma'am? Kumbaga,
16?
16 ta. Kumbaga, 16 pala yung ano, no? Mawala ng ano, trabaho. Pero gi-ano na to, no? Gi-announce na talaga to na temporary close? Galing kay Gob?
Mm.
Vlogger nakasira. Wala na kaming trabaho. Paano na yung estudyante namin? Dami kaming <laughs> college. Saan kami ngayon?
Ah,
Pambayad ng eskwelahan.
Sana iniisip niyo muna bago kayo mag-comments ng negative. Sana nga yung magtanong-tanong muna kayo kung talagang nagalaw po kami na Chocolate Hills bago po kayo mag-comments ng ano-ano po. Sa ngayon, temporary close po ang Captain's Peak Resort. Pero hopefully mga next month siguro, pwede na siguro lumabas na yung certificate namin sa ECC. Yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa mga basher po ni sikat ang The Captain's Peak Garden and Resort.
Okay ma'am, maraming salamat. Yun po guys, tapos na ako mag-vlog dito sa Captain's Peak Resort. Yun po guys, yung nakakalungkot dito dahil temporary close daw po ito guys. Yun ang ano. At siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and share and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol.
Sa Bohol! Bye!
Bye-bye! <laughs>